Ating tutukan ang naging kaganapan sa isang matagumpay na Joint Community Outreach Program katuwang ang kapulisan ng Calabarzon at iba pang mga organisasyon na nagtulong-tulong upang mapagtagumpayan ang activity program na may temang Serbisyong Nagkakaisa para sa Bagong Pilipinas sa Calatagan, may Kapanatagan. Isang matagumpay na outreach program ang hinandog ng Regional Mobile Force Battalion four A sa pamumuno ni Police Colonel Augusto Asuncion, Force Commander, at ng Regional Police Community Affairs and Development Unit four A sa pamumuno ni Police Colonel Mildred E. Patam, Chief R P C A D U four A, sa Barangay Hukay, Calatagan, Batangas, lamang Marso twenty-two, taong kasalukuyan. Ang nasabing aktibidad ay sa pamamagitan ng Kalingang A S I o Alisto sa Serbisyong Iniingatan na may temang Serbisyong Nagkakaisa para sa Bagong Pilipinas sa Calatagan, may Kapanatagan. Ang aktibidad ay pinagtulungan ng Office of the Mayor, L G U ng Calatagan, Batangas, Batangas P P O, Calatagan M P S, Batangas Provincial Mobile Force Company, fifty-ninth I B, twenty-first Brigade, Community Anti-Cybercrime Group, Anti-Narcotics International Assistance Group, NARIAG, at Balayan Golden Eagles Club. Naghandog ng libreng gupit, laruan, tsinelas para sa mga bata at namahagi din ng food packs, bigas, mga gamit pang eskwela at nagpakain ng sopas ang grupo sa mga nakilahok. Nagbahagi rin ng kaunting kaalaman ang mga kapulisan sa mga lumahok patungkol sa Violence Against Women and Children o ang V A W C I at ang anti-terrorism. Hindi rin sila nagpahuli sa pagpapamalas ng kanilang angking talento sa pagbabahagi ng sayaw na siya namang ikinagalak ng mga partisipante kung kaya nakisabay na rin sila sa indak nito. Aabot sa anim na daan na residente kabilang ang mga senior citizen, I Ps at mahigit isandaan na kabataan ang naging benepisyaryo ng programang ito. Labis naman ang pasasalamat ng mga residente sa programang hatid ng mga kapulisan, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang programa ay hindi lamang isang simpleng aktibidad, kundi isang napakahalagang paalala sa pagkakaisa at pagmamahalan. Walang anuman ang hindi kayang lampasan. Ito rin ay isang pagpapakita ng hindi matawarang suporta at serbisyo ng ating kapulisan sa pamayanan na nagpapakita ng kanilang dedikasyon at pagmamahal sa taong bayan. At yan ang mga naging kaganapan sa matagumpay na Joint Community Outreach Program handog ng serbisyong nagkakaisa ng ating mga kapulisan at ng iba't ibang sangay ng gobyerno.